Dito mga guys, nagtapon ako ng basura. Diyan. Yumuko ako, pag yuko ko, natusok yung mata ko nito. Ayan o. Ayan o, matulis po siya na mayroon pong alambre. May kalawang pa mga guys. Kaya nakakatakot po. Nag-alala po ako sa sarili ko. Ayan mga guys, ang mata ko. Nadisgrasya siya. Natusok ng ano, tulis, matulis na mayroong alambre. May sugat siya sa loob. Kaya nakakatakot po kasi importante ang mata sa tao. Ayan mga guys, papatakan ko kay Rose. Siya ang tagapatak yan, yung anak-anakan ko dito yan.
Tingin ka doon. Sa taas. Tingin ka sa taas. Tingin muna sa taas. Tingin sa gilid. Tingin sa dito.
Dalawang patak lang day ha.
Oh, doon ka sa gilid tingin yan. Ito yun, di ba?
Mm-mm.
Doon ka tingin.
Salamat.